Hello, hello, hello mga ka-friendship. Mangaon na pod ta. Meron po tayong tira na paksiw. Ang dami nitong talong. At syempre guys, yung humba natin. <laughs> Pag matagal na talaga ang humba guys, lalong sumasarap, lalo na ang paksiw. Lami. Sabaw pa lang, lami na kaayo. Tapos itong paksiw, agoy, wa na gyud ni. Sa mataan ni, sige pata. Sarap. Uf, wa na gyud. Hindi na ko palabok. Kaon na pud na. Thank you, Lord, for all the blessing we receive. Lord, you bless this food that I'm about to eat. In Jesus' name, amen. Agoy, ang kailongin. Kakarating ko lang guys, galing trabaho. Kasi nga, nag-train nga ako doon sa ano. Another job. Actually, ang labas ko talaga is 5 o'clock. Lumabas ako today 7 na. Kasi nag-train ako sa, ano ba, urgent care. Ang kalami. May kahumba, God. Grabe, good kalami. Talagang naksok talaga ang lasa ba, lalo na yung taba, yung ano, yung skin, abon. Mapapa-unli rice tayo nito. Dapat yung paksiw. Sarap. Ang dami pa nito ano, talong. Sarap. Tapos meron din pala tayo nito. Yung hilaw na vegetables. Kasi anong nangyari kasi guys, ito po yung dinala ko sa trabaho for everybody. Hindi kasi, hindi namin naubos. So, dinala ko na lang para makain din. Ito, gaya nito. Hilaw. Itunlob natin siya dito. Lami. Sarap. Siguro dahil gutom na gutom talaga ako ba. Pampano to na isda.
Sarap.